So ayan po, isang magandang araw sa ating lahat. So trabaho pulpul, ayan ba. So wala tayong trabaho ngayon dito sa labas. Wala kaming trabaho sa labas, kundi dito lang po muna tayo ngayon sa workshop at mayroon pong pinagagawa sa atin. Ito po. Ito po ay valve ng sa tubig sa washing machine po ng mga automatic. Ngayon po binaklas to ng mga kasama namin kasi mabigat po yung washing machine. Ito na lang yung idinala kasi hindi raw po pumapasok ang tubig, hindi pumapasok kahit nilinis na nila yung filter. Ayan, kung makikita nyo may mga filter yan. Hindi po pumapasok ang tubig. Kaya mag-e-error ng ito. Ayan po. So ngayon, paano ba chicken to? Ay wala namang <laughs> washing machine. So ngayon po naman, may nakalagay naman po na 220, 240 volts. Ayan, kung makikita nyo.
الآن يجلس ولا كلام اليوم يطلع الحين يجيك ولا يوم السبت بكره.
Kung makikita nyo, may 220 volts. So, check natin to. Lagyan natin ng 220 kung kasi hindi naman kaya nitong tester eh. Hindi kaya po ng ganitong tester. Yung mga tester namin na multi ay nasira na. So ito naman po ay dinamo.
كله أتوقع حساس، كله E1
So itetest checkin natin na lagyan natin ng power kasi hindi naman siya sasabog kasi 220, 240 volts. Ayan, so lalagyan natin ng manual na kuryente para malaman natin kung ano ba yung may sira kasi hindi pumapasok yung tubig sa washing machine eh. So ayan, tatlo to na tag 220. Ayan, nakalagay naman dyan. So isa-isahin natin. Ayan. So ayan, at meron na tayong wire. Ayan. So ito may wire na to. Ayan.
والله جميع الكلام سوي اتصال الساعة 9.
Ayan. So ilagay mo lang tong na to.
شوف وأنا أسوي اتصال وكلام أنا موقف السبت معاه.
Tapos lalagyan natin ng 220 na supply. Ayan.
سوي اتصال انت الحين، قل أنا كلام أمرك لازم يجي اليوم. سوي اتصال الحين، يمكن هو ما يجي. بس سوي اتصال انت كلام أنا رحت على اتصال، يبغى يجي الحين يجي الحين، ما في مشكلة.
So titestingin natin kung sira to, eh, puputok yung kwan. Mag-titrip yung breaker. Kasi wala nga akong tester, hindi ko matester eh.
أنا طيب خلينا يوم السبت.
So ito, basta salpak lang natin, wala nang problema. Pumutok yung breaker kung sira siya or ano. Tingnan na lang natin. Ayan, so ganito lang yung pagkabit niyan. Ito. Kasi 220 naman to, ida-direct natin. Kuryente.
السلام عليكم.
Ayan, so ito, testingin natin to. Kung ano. Ayan. So dalhin natin dito. So dito natin siya dalhin. Ayan, may tubig dito eh.
انت موجود يوم السبت هناك؟
لا، أنا
انت خلاص
أنا كلمت قبل 3 أيام، أنا كلام خميس بعد الظهر، أنا اشيل تذكره، ما في مشكلة، كلام شيل تذكره، ما في مشكلة.
هو يمشي.
أيوه.
بس أنا أنا موجود مكتب، أنا صحني، أنا ممكن موجود عشان أنا لو
إيه خلاص، خلاص معلش، ثاني مرة ان شاء الله.
Ayan na. So ito yung pinakang kanya. Testingin natin. Ito yung motor niya. At ito na. So buksan natin yan. Ayan, kung makikita nyo, pumasok na yung tubig. Naka-open na yung tubig natin. Hindi pa rin lalabas yan kasi dinamo to eh. So ngayon, ang gagawin natin, salpakan natin ng kuryente. Kasi once na mapasukan kasi ng kuryente to, bigyan ng supply na 220, pagka ganung automatic, ay dapat lalabas yung tubig. Ayan. So ngayon, ito natin siya is testing. Ito na yung plug niya. At ito yung kuryente. So sana wag siyang puputok ha. Ayan. Ayan, ayan, ayan. At wag sana siyang... Supply na tayo ng kuryente at ayan na siya oh. Dire-diretso na yung tubig. So ibig sabihin, walang problema yung... So yung dinamo, walang problema. So ganun lang yung pagkuha na. Pagsampol. Ayan. Oh, dinamo yon. So ngayon, babalitan natin. So ito na siya. Ito yung unang tinesting natin. So good siya, lumalabas yung tubig. At dito naman sa baba. Ayan, yan. So dito naman sa baba. At ititesting din natin. Ayan. Kung hindi siya sira. Ayan. Testingin natin. Kung hindi sira. Ayan. Ayan. Ayun nga. Ayun nga, may problema. Ayan o. Ayaw lumabas yung tubig oh. Kaya pala, yun ang may problema. So ito ang may problema. Hindi lumalabas yung tubig. Ayan. Ay, hindi pala. Mali pala ako. Siya nga. Kasi dito, hindi ko nalipat to eh. Ayan, nililipat ko muna dito. Ayan. Wait lang. So ayan na. Nilipat ko na. Kaya pala hindi lumalabas yung tubig kasi naandito kanina eh. So ayan na siya ngayon. Dito na tayo sa dalawa na to sa baba. O, ayan. So kung makikita nyo, pumalo na yung kwan. And then, wag nating tapat. Dito lang tayo. Ayan. Ayan. Salpak natin sa kuryente. Ayan. Tingnan natin kung May ilalabas. Ito na yung kuryente niya. At salpak na ulit natin. Ayan, tingnan natin kung ayan oh, lakas oh. Oh, kung maririnig nyo, ayan oh. Di ba? Oh. Ang lakas ng tubig. So yung pala yun. Kailangan pala ng may ganon. Ayan. So yung isang hose ay at saka isang motor ay napalabas na naman natin yung tubig niya. So ibig sabihin, isa na lang yung hindi pa natin nasampulan. Ayan. So ililipat na naman natin. I-off natin to. Lagi tayong safety. I-off natin to. Ayan. At so ilipat natin dito sa isa. Ayan. So wala nang kuryente naman to. So huwag na tayong matakot. Ayan, tanggalin mo lang yan dito. Kung makikita nyo, dyan naman sa kabila. Ayan, kasi dalawa yan eh. Ayan, oh, kung makikita nyo, dalawa siya eh, di ba? Dalawa siya. Ayan, dalawa yung hose niya. So may mga function niya na sarili niya. So isasalpak ulit natin na kung lalabas ang tubig. Ayan. So tingnan natin kung lalabas yung tubig. At huwag natin iharap dito sa may akin kasi baka lumabas eh. Ayan. So dyan lang siya. Ayan. So tingnan ulit natin. Salpak ulit natin. So makikita nyo, ayan na ulit. So yung motor na to ay buo. So bakit binaklas? Yun lamang. So itong na to, itong dinamo na to, na tatlo, ay buo siya ito. So ito yung sa kwan po ng washing machine ng mga automatic yan. Ayan oh. So buo siya, no? Ayan oh, tingnan mo, oh, namatay kasi pinigil ko rito, ayan oh. Kasi naka-open yun eh. Basta may power siya na kuryente, naka-open na yan. Ayan. So okay to, wala tong problema. So itong tatlo na to ay buo. So bakit hindi siya lumalabas yung kwan pagdating doon sa customer pag nakasalpak sa unit sa washing machine? Siguro yung PCB yung may problema. Ayan. So dapat kasi yung ginagawa nila, pagka ganyang hindi lumalabas, testerin nyo, lagyan nyo to ng tester. Madali lang naman makita to kasi sa ibabaw to eh, ng washing machine pagbukas nyo. Lagyan nyo ng tester kasi kung may makita kayong 220, ibig sabihin ipinasok yung supply, may sira yung motor kasi may supply eh. Pero kung wala kayong makitang supply, basta pag-start ng washing machine at kailangan 1, sa pagpasok pa lang ng tubig, malalaman nyo na may gagaralgal na yan. So kung wala siyang gumagaralgal, walang supply, ibig sabihin PCB yung may problema kasi bakit? Hindi niya na sinusuplayan ng, wala siyang maibigay na supply na 220 para mapalabas sa, mapapasok yung tubig sa washing machine. So ang gagawin natin ay paandarin natin ng sabay-sabay ito. So iparallel lang natin. Ayan, so meron na rito niyan. Ay, meron dito, ayan. So delikado to. Paano? Tiririt, tiririt. So ganito siguro to. Ganito yung gagawin natin. Ayan, wait lang. So dapat yung pagkakabit nito, <laughs> nako, delikado.
Ayan, ito. Ito siya. At ito siya. At ito siya. Ayan, so tapos dapat hindi tayo magkakamali. Ayan, so dapat kasi hindi kayo magsasalisi dito. Ayan, yung kung kuan. Ganyan siya. Once kasi magsalisi, ayan, putok. Tapos, ang gagawin natin ay, saan ba yung puti? Puti tayo rito. Okay, tatlong wire na lang to. So, sa pagkakabit nito, pagka parallel, ay tingnan natin mabuti kung alin yung pagsasama-samahin natin. Once kasi na magkasama yung LN, sabog tayo. So, tingnan natin mabuti. Ayan, ito. Ito, at saka, oh, kung makikita nyo, may white, brown, at saka red naman dito. So, dito na natin siya ikakabit. Ayan. Ganyan lang yan eh. Ayan. Sana hindi ito sumabog. Ayan. Sana hindi sumabog. Ayan. Lagyan natin ng tape. So, tingnan ulit natin. Isa. Isa, dalawa, tatlo. At saka itong blue naman ay dito. Ayan. So, dito siya. <laughs> Puputok, may breaker naman to. <laughs> May breaker naman to workshop eh. Ayan. So, paandarin natin to ng lahat na sabay-sabay. Ayan. So, magulo ano? Ayan. So, makikita nyo.
Yung ginawa natin, lahat ay paandarin natin to. Lahat dito, itong tatlo na to, sabay-sabay na lalabas yung tubig. Ayan, so yung blue, ay dapat hindi tayo magkakamali. Ayan, kung makikita nyo naman yung black, ayan. Yung black, black, tapos black ay sa ilalim, ayan din. At saka itong pula, at saka yung brown at puti. Ayan, so let's go na tayo ha. Ayan lang yan oh. So, sana hindi sumabog. <laughs> Ayan, sana hindi sumabog. Ayan, let's go tayo. So kung mapapansin nyo, dalawa na ikinabit natin. Ganito yung nakakabit sa customer yan. Ayan, sana hindi tayo nagkamali rito ha. Blue, blue. Ayan, so may color coding naman yan. Lahat naman to, aandar to. Lahat aandar yan. Sige, sige. Yan. So, isasalpak natin ng kuryente. Karkab sajid karba. So, ayan. So, sajid. Nandito sajid. Ayan, sorry. Ayan, oh. So, lahat umandar, oh. Kung makikita nyo, lahat syokol. Oh.
So tama yung wiring natin, hindi tayo nagkamali sa wiring. Ayan. Kulo syukol. So ibig sabihin, itong lahat ng motor na to ay wala siyang problema. Kasi once na mapasukan ng 220, lahat ay nagpa-function siya. Ayan. So ang may problema niyan ay yung PCB doon sa washing machine. Kasi bakit? Eh hindi lumalabas, hindi kayang magpapasok ng tubig eh. Ayan. So pag minanual mo naman, ay may kwan, buo naman siya. Yala sajid, pukuha da sajid. Kalas. Ayan. Okay, ito wala tong problema. PCB yung may problema nila siguro. Kasi hindi lumalabas yung kwan. So ayan. Ayan na, so yung ginawa natin na itong dinamo ng washing machine ay lahat ay wala siyang problema kasi pinaandar natin ng sabay-sabay. So pagka lahat sinuplayan siya ng kuryente ay lumalabas lahat yung tubig. <laughs> So wala itong problema. Ang may problema ay sa PCB or baka may putol na wire. Ayun. Kasi pag naglaba, kasi may lalabas na tubig, wala raw lumalabas. So tingnan natin na pagka kung tayo ang magkakabit or yung mga kasama namin technician, kasi na-prove natin dito na walang problema yung motor. So maraming salamat po at God first po na po.